DearTropa, Ako po si Minda, lagi nakikinig sa programa nyo. Nakarelate po ako sa napanood ko na tungkol sa teacher na nireklamo. Grade 6 na po ang anak ko, medyo chubby siya. At kung papansinin mo, parang malamyang kumilos kaya laging sinasabihan ng bakla. Binubuli siya ng mga kaklase niya. Kaya ilang beses na umuwi na umiiyak. Lagi daw siyang pinagtatawanan sa room nila. Kinausap ko na rin ng ilang beses ang teacher niya, lagi naman daw niya sinasabihan ang batang nambubuli na mali ang ginagawa nito. Ang problema ko, ayaw nang pumasok ng anak ko kasi nga parang natroma na sa pagbubuli at minsan napapaaway na din dahil sinasabihan siya na bakla. Kung di kaya ng teacher na supilin ang kakulitan ng kaklase ng anak ko, saan po ba ako maaring lumapit? Ayaw ko naman na maging trauma na sa anak ko na tuwing papasok may nangbubuli sa kanya. Ano po ba pwede niyong ipayo sa akin dito? Pansin ko, nahihiya niyang kausapin ang magulang ng batang nagbubuli kasi kumare niya. Kaya itong bata di nadidisiplina. Ano po ba ang pwede kong gawin, mga katropa? Maraming salamat po, Minda.
Ayun.
Ah, di ba?
Ayan.
Maraming bullying
Ay, kaya-kaya ni Arya Lea yan sagutin.
sa school.
Magbigay ng advice. Arya Lea, advice mo.
Arya Lea.
Ako kasi, honestly speaking, nakaranas din ako ng ganito sa anak ko, si Baby Love. Kasi nga, di ba, mataba siya, tapos malamya,
Yan.
Ay, parang ikaw pala yan.
hindi sumasama-sama sa mga event dyan sa school. Parang akala ko nga si Baby Love yan eh, may gumawa na ng sulat eh. Ngayon, binubuli siya, sinasabihan siya na baboy kasi nga mataba.
Oo, oo.
Baboy. So itong anak ko, hindi siya umiimik dahil hindi naman siya marunong lumaban.
Ito pala yan.
Mabait si Baby Love, saka ano siya, tahimik. So ako bilang isang nanay, nang malaman ko yun, pumunta ako ng school dyan sa Olosco. Pinuntahan ko yung guidance counselor nila.
Ayun.
Doon ko sinabi yung mga nangyayari kay Jimuel na binubuli siya, kaya sinasabihan siya ng baboy, pati sa social media, yung mga chat ng mga magkakaklase, ganun. So ang ginawa ng ano nila, ng guidance counseling, pinatawag si bata at kinausap.
So, siyempre, kung ang teacher or ang guidance counselor marunong makipag-usap sa bata at marunong siyang magpahayag kung alin ang tama at mali sa loob ng isang school, kung ano ang nararamdaman ng nambubuli at binubuli, maiintindihan ng estudyante yon. Pero kung ang nasumbungan or ang nakausap ay hindi binigyan ng focus para magbago yung nambuli at yung nabuli, wala rin, babalik sa dati. So after nun, nakausap ng maayos, na bigyan ng ultimatum, wala namang reprimand, nabigyan ng ultimatum na ganito ganyan kapag naulit pa. So hanggang sa nag-graduate naman yung anak ko, wala na, wala nang ganun. Oh.
Hmm.
So nasa pakikipag-usap lang yan na kung paano ipaliwanag sa estudyante. So parang ganyan sa anak niya, ni sino ba yan, si Nanay Minda? Nasa pag-uusap lang yan. Kakausapin niya yung anak niya, ganito ganyan, makibagay ka at huwag kang lalamya-lamya. Then, makisocialize ka sa mga kaklase mo, ipakita mo na hindi ka ganyan, para hindi ka nila ibully. And then, yung mga nambubuli naman, ipaliwanag din ng nanay or ni teacher na hindi dapat binubuli kasi ganito yan, ganyan. Nasa pakiusap lang yan. At dapat yung mga teacher, ini-educate nila ng tama.
So, anong gagawin ni Minda? Pumunta sa school.
Oh yes. Ini-educate din yung mga bata ng teacher yung pambubuli. I-educate nila kung ano ang do's and don'ts, yung pros and cons.
Yes, oo nga.
Okay. Tita S, may dadagdag ka?
<clears throat>
Okey na po 'yan.
Okay na.
Kasi kanina, doon sa ating mga kasagutan kanina, pasok na din 'yun, yung sa
Sige.
Mm.
Mm.
problema na 'yan.
Tama.
Bale.
Oo.
Ayun.
Ganda.
Detalyado naman yung sinabi niya.
Okay, sige. Di, okay na yon. Ayan na, Minda. Minda ba?
Minda.
Oo. So, sa mga napakinggan mo mula kanina hanggang doon sa final message ni Arya Lea sa ano ang advice, eh take mo yon. Okay.